Hello! Ito ang inyong Super Ate Imee. Dahil araw ng kalayaan ngayon, susubukan natin ang kaalaman ng ating mga kababayan sa ating kasaysayan. Ang makakatama ng sagot ay may premyo. Naku ha, masaya to. First question, ano ang ipinagdiriwang natin tuwing June 12?
Araw ng Kalayaan ng ating bansa.
Araw ng Kalayaan.
Independence Day.
Araw ng Kalayaan.
Araw ng Kalayaan.
Independence Day.
Araw ng Kalayaan.
Independence Day.
Araw ng Kalayaan.
Uy, ang galing naman yan! Kailan idineklara ang ating kalayaan?
1998?
June 12, 1989.
Absent ako dun eh. <laughs> Nung nag-discuss ko dito. June 12, 1898.
June 12, 1898.
June 12, 1898.
June 12, 18... 18... 18... 1898.
Ang galing nga! Saan naman unang itinaas ni President Emilio Aguinaldo ang ating watawat?
Hindi ko alam. Uy, wala akong alam sa history.
Kawit, Cavite.
Kawit, Cavite.
Kawit, Cavite.
Kawit, Cavite po.
Kawit, Cavite.
Kawit, Cavite.
Tama! Aba, iba talaga ha? Sino-sino ang mga nagtahi ng ating bandila?
Hindi ko kilala.
Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo, Delfina Natividad. Marcela Chapasin, Lorenza Delfina.
Ang galing naman! Ilan ang sinag ng araw sa ating bandila?
Walo?
Walo.
Walo.
Walo. Walong sinag ng araw.
Correct! Ang galing nyo ah! Follow-up question. Ano naman ang mga lalawigang kumakatawan sa sinag ng araw sa ating bandila?
Manila, Cavite, Bulacan, Laguna, Pampanga, Tarlac, Laguna, ay Batangas, Nueva Ecija.
Manila, Bulacan, Cavite, Pampanga. Yun lang naalala ko.
Manila, Cavite, Laguna, Batangas.
Ano pa?
Limot ko. <laughs>
Maynila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, and Batangas.
Wow naman! Alam na alam talaga! Ano ang sinisimbolo ng mga bituin sa ating bandila?
Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Tama.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Okay.
Luzon, Visayas, Mindanao po.
Luzon, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao.
Perfect! Panalo talaga ang Pilipino. Ang saya, di ba? Marami pa rin talagang updated sa ating history. Oh, sa mga nakaka-wrong answer dyan ha, mag-review na kayo para di kayo napapag-iwanan. Hanggang sa susunod, maligayang araw ng kalayaan, mabuhay tayong lahat!
Thank you, Super Ate Imee.
Thank you po, Senator
Salamat sa pagsama sa amin ngayon linggo ng hapon. Gawin na natin itong Sunday afternoon habit. Kami po ay laging nagpapaalala na hindi tayo dapat magtiis sa konsumisyon dahil lahat ng problema ay may solusyon. Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends at events. At the moment, ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
May kulitan, may bistuhan, talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee, at the moment with Imee, at the moment with Imee, at the moment with At the moment with Imee, at the moment with Imee, at the moment with Imee.